Malalaman niyo talagang Batangas City kapag maraming ibon tuwing gabi. Doon sa mga taga Batangas, anong ibon to? I-comment nyo nga. Grabe ang baho ng ipot nila. Oh, sobrang dami talaga. Diyos ko. Si Aling Maliit, laruan lang talagang habol dito sa mga ganto-ganto. Kaya ayun, bibilhan ko si Aling Maliit nitong magic wand na Kuromi. Tingnan nyo guys, sobrang ganda nito. Naikot-ikot siya. Oh, di ba? Pak na pak na naman ang bata. Sayang-saya na naman. Di talaga makakaligtas sa mga followers ni Aling Maliit ang mga bata kasi sobrang dami nagka-picture sa kanya. Abay, kilala daw si Aling Maliit. Eh, thank you. Ayan, may nagka-picture na naman po kay Aling Maliit. Napaka-famous talaga ng batang aray. Ayun, nakilala na naman kami dito guys. Oh. Pa-picture daw sila kasi kilala daw si Aling Maliit ng mga batang aray. Nakakatuwa lang kasi si Aling Maliit talaga napaka-famous sa mga bata, di ba? Ikaw, saan mo nakilala si Aling Maliit? I-comment mo nga kung saan mo nakilala.
Pa? Kakagutom.
Bakit, bakit ka nagutom?
Lakad ng lakad.
<laughs> Guys, may sinasabi na naman po si Aling Maliit, Sakmo at Hana.
Kuya, gusto namin pumunta sa Taal, sa Pailaw.
Kuya.
Ano gagawin niyo doon, Aling Maliit?
Kasi maganda daw doon. Di pa ako nakakapunta doon.
Oo nga, maganda daw doon. Maganda daw doon, kuya.
Doon.
Tasama na naman kayong tatlo.
First time ko lang ngayon.
Oo.
Ano, ano, ano?
First time ko lang ngayon.
Ayun, hindi na press time.
<laughs>
First time na. Yun, nalakad na si Aling Maliit, guys, oh.
Wala pa yan, no?
Marami kasi doon na punta doon.
Kaya kasi maano, maraming pailaw siya.
Oo, maganda doon.
Oo nga.
Ba't iba siya? Nakapunta ka
Nakapunta na yun, oh.
Nakita, nakita niyo ba?
na ba?
Saan niyo ba nakita?
Sa picture.
Sa ano lang? Oo.
Sa video, sa video.
Saan, saan pa? Sa mga videos, di ba?
Oo.
Marami napunta, di ba? Kaya ngayon pupunta tayo!
Dapat maganda ang suot ko kay na Ate Hana at Sakmo.
Yun, guys. Kaya ano, ready ka na ba, Aling Maliit?
Ah!
<laughs> Tara, ayos na, magbihis ka na. Let's go. <laughs> Magkakabihis yan, guys. <laughs> Guys, ready ready na po ang tatlo. Yan, si Aling Maliit. Yan, si Sakmo mo. Ay, ay, arting-arti. At si Hana, yan. Aling Maliit, sa tingin mo, sinong mas maganda sa inyong tatlo?
Ako.
Bakit, bakit?
Kasi maganda ang buhok ko, maganda ang outfit ko.
Oh, wala pala kayo kay Aling Maliit eh. Talong-talo kayong dalawa.
Pangit-pangit niyan. Pangit-pangit. Pangit-pangit.
Ikaw pa.
<laughs> Guys, yan. Paalis na kami. Yan, kasama ang mama. At may multo dito. Oh, hi, Aling Maliit.
Excited na ako. Marami dong pailaw.
Hi, ate, bilisan mo na maglakad. Bilis. Go, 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 go. Eto na nga guys, saktong-sakto. Nandito na nga pala yung jeep na sasakyan namin papunta ng Taal, Batangas. Kasama ko nga pala dyan ang mama, yan, sila Chuchay. Tapos kasama ko rin sila Heart at si Princess. Hi Heart. Hi din sa'yo, Inse. Yan, kasama din namin si Dwen. Tapos Ate Maricel, hi ka muna dyan. Ayan, mukhang ready na ang lahat papunta ng Taal, Batangas. Sana worth it ang pagpunta namin sa Taal, Batangas, guys. Kasi balita ko, mas pinaganda at mas pinaliwanag daw ang Taal, Batangas ngayon. Ano naman?
Chain, let's go!
Ang saya! Papunta na sa
Tapos may nagchat sa akin guys, nga ngayon laang nawala daw pailaw sa Taal, Batangas ngayong araw kaya malungkot sila. Oh no, saan kami pupunta ngayon? Ay, balita ko nga din pala ay binuksan na din pala ang pailaw sa Batangas City. Kaya yan, dito na kami nagpunta sa Batangas City. Malalaman nyo talagang Batangas guys kasi sobrang daming ibon na nasa mga wires yun, no? Kita nyo ba yun? Ang baho ng ipot. Okay, kitang-kita nyo naman diba? Eh, sobrang excited na si Aling Maliit guys. Kasi ang dami daw pailaw at ang dami daw mabibili sa daan. O kaya tara na, mamasyal na tayo. Pagbaba nga namin, meron na agad ditong Merry Christmas na malaki. Tapos sobrang daming pailaw sa daan guys. Kitang-kita nyo naman diba? Nakakawaw. Medyo hindi ko na-expect na maganda rin pala sa Batangas City ang pailaw.
Medyo
Tapos dinadayo rin talaga to ng mga tao. Tingnan nyo naman, sobrang daming tao. O wag muna kayong tumigil dyan. Mamaya na ang bili, mamasyal muna tayo.
og
Gusto daw nila ng kwintas pero mamaya na yan.
is
Smile Sakmo.
Richard!
Ah, sige, sige, sige. One, two, three, go. Dito kayo, dito.
Tayo, Jurel.
O, kitang-kita nyo naman, di ba? Sobrang liwanag ng pailaw sa Batangas City. Enjoy na enjoy na naman ang mga bata dito.
N T
Hey! Hey, si Aling Maliit. Aling Maliit! Pipicturean kita dyan. Sakmo. Ano, picturean kayo, bilis.
You're
Tay! <laughs> Mag-hi ka daw, mag-hi ka daw dun sa mga sa bata, oh. Yeah! <laughs> Aling Maliit, picture ka ka dito. Be, picture kayo. Hmm, Aling Maliit ba naman? Aling Maliit! <laughs> Hindi na na, hindi na nailaw eh. Kakati nga. Tapos ganito siya guys. Oh! O, si Aling Maliit, laruan lang talagang habol dito sa mga ganto-ganto. Kaya ayun, bibilhan ko si Aling Maliit nitong magic wand na Kuromi. Tingnan nyo guys, sobrang ganda nito, naikot-ikot siya. O, di ba? Pak na pak na naman ang bata, sayang-saya na naman. O, Aling Maliit, tama-tama ka na. Diyos ko po, pagkakagastos mo dito. Tara, mamasyal na ulit tayo guys dito kasi sobrang ganda talaga ng pailaw dito. Hala, nasan si Aling Maliit na mawala na? Ayun pala, kasama pala ng mama, oh. Paalala nga lang pala guys, dun sa may mga kasamang anak na maliliit or mga pamangkin, yan. Pakibantay ng ayos, baka mawala kasi sobrang dami ng tao. Hindi talaga makakaligtas sa mga followers ni Aling Maliit ang mga bata kasi sobrang dami nagka-picture sa kanya. Abay, kilala daw si Aling Maliit. Eh, thank you. O, kaya ngayon, tara na ulit mamasyal at maglibot-libot dito sa plaza ng Batangas.
Glen Gonzaga.
Hello po. Hello, kuya. Ala!
Dito pala maubos ang pera natin, guys. Sobrang daming food. Sobrang daming pagkain, no? Hindi nga lang pala busog ang mata nyo sa mga pailaw kasi busog din ang mga tiyan nyo. Kasi sobrang dami ring food court ang naandin. May mga shawarma, meron ding mga mais, meron ding mga puto bongbong, mga bibingka, Diyos ko kung ano-ano pa. Kaya ayun, maghahanap kami nila Aling Maliit na makakainan dito kung anong mas mura.
Kaya,
Kaya enjoy, enjoy muna kami dito. Abay, nauhaw ang tatlo kaya binilhan ko ng kalamansi juice.
abay, tapos,
Ayan, may nagka-picture na naman po kay Aling Maliit. Napaka-famous talaga ng batang aray.
maraming
Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Thank you, thank you, thank you. O tara, enjoy muna tayo dito.
O,
May picture ka ba dyan? Yan sila, oh. Nandun sila.
Hi! Painom! Painom, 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 painom.
Ayoko na! Ayoko na!
Sarap.
Ayoko na.
Ayun, nakilala na naman kami dito, guys. Oh. Pa-picture daw sila kasi kilala daw si Aling Maliit ng mga batang are. Nakakatuwa lang kasi si Aling Maliit talaga napaka-famous sa mga bata, di ba? Ikaw, saan mo nakilala si Aling Maliit? I-comment mo nga kung saan mo nakilala. Abay, tinatawag ang pangalan ni Aling Maliit daw. Diyos ko po, trademark na ng mga tao ang pangalang Aling Maliit.
Thank you guys sa suporta nyo.
Oh, thank you, thank you daw, guys.
O, pic,
Picture, picture muna. Oo nga pala, sa di pa nakapag-subscribe ng YouTube channel namin, ala eh, mag-subscribe na ikaw. Para updated ka sa buhay namin at sa buhay ni Aling Maliit na makulit. Diyos ko, si Aling Maliit, guys, hindi na makapag-enjoy kasi sobrang dami nagpa-picture sa kanya.
ko, nya,
Picture muna, Aling Maliit. Uy, tingin muna dito, Aling Maliit. Uy, saan ka ga nakatingin? <laughs> Thank you so much, guys. Oo nga pala, sa mga nakakilala sa amin, maraming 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 salamat sa suporta nyo.
guys,
Grabe. Kung hindi dahil sa inyo, ay wala kami dito.
be,
Kaya thank you so much.
Ah! Hindi ako magutom.
Aling saksak ma. Aling Maliit, naglalaro yan. O, tara na, mamasyal na ulit tayo, guys. Let's go, let's go, let's go. Picture tayo pa ano. Famous na famous talaga ng batang ari, guys. Sobrang dami nagka-picture sa kanya, oh. Aling Maliit, smile ka muna dyan. Diyos ko po, huwag kasi simangot. Baka hindi ka nila i-follow. Bahala ka, ikaw din. O, i-follow nyo sa Aling Maliit, ha. Tapos subscribe nyo na lang tong YouTube channel namin, ha. Thank you so much. Ko na nga pala naisama yung ibang nagka-picture sa amin kasi sobrang dami. Kaya ngayon, mag-enjoy pa sa Aling Maliit na pangit. Ah! <laughs> Ay, forty. Hi ka daw, hi ka daw, hi, hi, hi. Picture daw kay picture, oh. Bibili daw siya. Saan kayo bibili?
Oh, Aling Maliit. Aling Maliit, anong, anong pinipili mo?
Ikaw.
Maghihikaw daw po sa Aling Maliit, guys.
Ito.
Saan?
Ito nga eh.
<laughs> Saan? Ano daw, guys? Eh, bibili natin to. Para kay Aling Maliit.
Alawa.
Sa'yo mo ito.
Magusto ko ito, oh.
O, tingin.
Ayan, maliit.
Hi, guys. Grabe kapag ber months na nga talaga tapos malapit na mag-December ay sikat na sikat dito ang bibingka. Oh, itong bibingka na gawa sa bigas, di ba? Kaya ayun, bumili na lang din ako ng dalawang special bibingka kay ate. Thank you so much, ate. Apakadaming cheese naman na Regis ko po. Grabe, nakakapagod din palang magganto-ganto, Diyos ko po. Kaya ayun, upo muna kami sa Gedli. Ay, Aling Maliit, smile ka muna dyan. Ay.
Ang aking paa. Kakagutom.
Bakit, bakit ka nagutom?
Lakad ng lakad.
<laughs> Hinding-hindi ka talaga magugutom din eh. Kasi sobrang dami nagtitinda sa tabi-tabi. Tapos meron din mga shorts, pantulog at kung ano-ano pa. Kumpleto. Oo nga pala, nung pauwi na nga pala kami, ayan, bumili nga rin pala kami nitong nailaw na bulaklak kasi sobrang ganda sa panangin namin.
Perfect.
Perfect na perfect sa pangkwarto, di ba? Di battery nga pala to guys, hindi di-charge. Pero okay lang, kaya bumili ako one hundred pesos ang isa.
Ayan.
Ari pang bayad. Thank you.
Thank you po. Hindi kaganda. Nasaan ka daw sila?
Ayan, pauwi na nga pala kami din eh. Medyo nakakapagod pero sulit naman.
Busog.
Busog na ang mata mo, busog pa ang tiyan mo. Kaya itong Batangas Plaza ay perfect na perfect sa magbabarkada.
Pwede rin naman magjowa, di ba?
O kaya tara, uwi na tayo. Abay, kahit na-cancel ang taal namin, abay, meron naman sa Batangas City eh.
Ayo.
Enjoy din kami at enjoy din ang mga bata din eh. Tanungin natin sa Aling Maliit tsaka mga kapatid ko. Let's go. Guys, nakauwi na kami yan. Hi, Aling Maliit. Aling Maliit, nag-enjoy ka ba sa ating pinuntahan?
Ah!
Bakit? Anong mga nakita mo doon sa, ano, sa Batangas?
Mga laruan, mga pagkain, tapos ilaw, ilaw!
Mm, Diyos ko po, Aling Maliit.
Thank you, Kuya! Next Sabado ulit.
Kaya guys, wag huwag niyong kalimutang mag...
Like, share, and subscribe!
Bye-bye!
Bye!